Biyernes na naman mga kapuso, kaya tanghali pa lang kanina nagsimula ng bumigat ang daloy ng trapiko sa kabaan po ng EDSA. Bukod sa sale ng mga mall, sunod-sunod din ang mga naging aksidente. Pero may magandang balita si Susan Enriquez live mula sa EDSA sa may lungsod ng Quezon. San?
Mike, yung magandang balita, hindi pinatuloy ni MMDA Chairman Francis Tolentino yung nakatakda ng reblocking ngayong gabi, alas 10 ng gabi, dito sa kanto ng EDSA at Quezon Avenue. Dahil kung nagkataon, kung natuloy itong reblocking, dagdag pa ito dito sa mahaba ng pagsisikip ng trapiko sa kahabaan ng EDSA. At dito nga sa ating kinalalagyan ngayon, dito sa may bahagi po nitong People Power Monument, nakikita ko natin medyo makapal ho at medyo mabagal ang pag-usad ng mga sasakyan doon sa mga patungo ng Makati, habang yung nasa northbound, nakikita ho natin dito mismo sa aking harapan ay unti-unti na hong bumabagal at kumakapal habang sila ay pa-approach dito sa may bahagi ng Cubao. Sabi nga po ng MMDA, talagang pag Biyernes ay masikip yung daloy ng trapiko. Pero kakaiba ang Biyernes na ito dahil bukod sa merong sale sa dalawang malalaking mall na nasa bahagi ng EDSA ay nagkasunod-sunod pa ang aksidente ngayong araw na ito. Aligaga ang mga nakaduty sa Metro Base ng MMDA sa pagsagot sa mga tawag sa telepono.
Gagamit po ng Magallanes flyover. Tapos yung U-turn slot po. Sa mga
Mula raw kasi kaninang alauna ng hapon ay tumindi ang pagsisikip ng trapiko sa kahabaan ng EDSA.
Ngayon, kanina mga alauna pa lang, nag-start na kaming maging busy hanggang ngayon. Dahil po yan, dalawang factor po yan. Meron dalawang malalaking mall na may sale at naglabasan po yung mga estudyante.
Bukod kasi sa sale sa mga mall, sunod-sunod raw ang mga aksidente sa kalye.
Medyo marami-rami rin ho dahil ho nagigit-gitan yung mga sasakyan dahil masikip nga yung daloy ng trapiko. Alam niyo naman ho, mga motorista natin, minsan nawawala ng pasensya, nagsisingitan po yan.
Kaya kapag ganitong masikip ang daloy ng trapiko, pati ang mga Christmas lane o Mabuhay lane masikip na rin.
Yung Christmas lane natin, kaninang mga bandang alas 3 na puno na eh. Kaya kung wala namang importanteng pupuntahan, mabuting mag-stay na muna po sa bahay.
Dahil dito, hindi na muna pinayagan ni MMDA Chairman Francis Tolentino ang reblocking sana sa EDSA at Quezon Avenue mamayang alas 10 ng gabi.
Usually, pagka ganitong weekend, may schedule na rin mga reblocking. Pinakancel nga ni chairman dahil nga dun sa maaga pa, nag-build up na ho yung mga traffic.
Ayon sa MMDA Metro Base, kapag may sale sa mga mall na nasa bahagi ng EDSA, kadalasang inaabot ang sikip ng trapiko hanggang hating gabi. Posible rin daw na makadagdag sa pagsisikip ng trapiko ngayong gabi ang concert ng Jonas Brothers sa Pasay City.
Sa karanasan ng MMDA, kapag may mga midnight sale sa mga mall, kadalasan inaabot din ng hanggang hating gabi ang pagsisikip ng daloy ng trapiko. Kaya ang payo ng MMDA sa mga kababayan natin, kung hindi rin lang naman importante ang inyong pupuntahan, manatili na lamang kayo sa loob ng inyong mga tahanan. Pero kung sadyang nangangati ang inyong mga paa at hindi maiiwasang humawak ng manibela, eh magbaon po kayo ng maraming pasensya dahil sa nakikita ho natin ngayon ay talagang nagbabadya ang matindi pang pagsisikip ng trapiko hanggang mamayang hating gabi. Mike?
Salamat sa tip, Susan, yung pagbaon ng pasensya. Maraming salamat, Susan Enriquez.